Tao eh, dumadami, no? Hindi katulad sa Quezon City guys, no, yung tao napuputol. Dito walang putol yung pila guys, ayun, no. Imbes na tumatagal, humahaba nang humahaba yung pila dito kay Diwata, no. Saka doon sa mga nadidinig natin, sa mga basher, no, na makakati yung dila. So sana po ano, ipagdasal nyo na lang si Diwata na maraming matulungan mga kababayan natin, no. Saka po wag niya na sanang <clears throat> ang tawag nito, siraan ng siraan si Diwata, no, sa mga gusto niyang gawin sa kanyang buhay. No, si Diwata po malaki po yung naitutulong dito sa atin, no, sa ating bansa. Hello sir, magandang hapon. <laughs> So ayan, no, malaki po yung naitutulong kasi yung mga kababayan natin na walang trabaho, natulungan niya, no, katulad ng mga tauhan niya, no, walang mga trabaho yan guys. So ayan sa kanya. So yun guys, nandito naman tayo sa may harapan ni Diwata guys. So ayan, ang daming pila dito. Si Kuya, oh, may nagtitinda ng damit dito kay Diwata. Ayan, oh. 100. So nandito tayo sa ano ni Diwata guys, Baluarte. So yun, ayan, may mga dumarating pa rin guys, oh. Daming dumarating. So ito tayo, dito tayo galing sa ano ni Diwata guys. Wala si Idol. Mainit ang ulo. <clears throat> So ayan guys. So ayan yung pila. So madami, madami yung ano guys, ayan. Dami na naman tao. May mga kumakain din sa banda ron. Dito tayo tambay guys sa may ano, ang daming haba ng pila eh. <clears throat> May nakapila sila dito sa Kalderong Dambuhalang Kaldero. Hi ma'am, magandang hapon po. Ayan sila ma'am, nag-aabang ng sabaw ni Diwata.
Soft drinks,
So ayan guys. Nakaabang may kanin. Ayan sir, yan. Sa YouTube meron din sir.
<laughs> Thank you, sir. Thank you. Hi, ma'am. Magandang hapon. So, ayan guys. Ang dami na ng pila. No, dumadami yung tao eh. Dumadami. No? Hindi katulad sa Quezon City guys, no, yung tao napuputol. Dito walang putol yung pila guys, ayun, no. Imbes na tumatagal, humahaba nang humahaba yung pila dito kay Diwata, no. Saka doon sa mga nadidinig natin, sa mga basher, no, na makakati yung dila. So, sana po ano, ipagdasal nyo na lang si Diwata na maraming matulungan mga kababayan natin, no. Saka po, wag niya na sanang <clears throat> ang tawag nito, siraan ng siraan si Diwata, no, sa mga gusto niyang gawin sa kanyang buhay. No, si Diwata po, malaki po yung naitutulong dito sa atin, no, sa ating bansa. Hello sir, magandang hapon. <laughs> So ayan, no, malaki po yung naitutulong kasi yung mga kababayan natin na walang trabaho, natulungan niya, no, katulad ng mga tauhan niya, no, walang mga trabaho yan guys. So ayan sa kanya, no, malaki yung naitutulong niya dun sa mga tao na walang trabaho, no. Sa Quezon City, ganun din, iba rin yung tauhan niya doon. <clears throat> So yan yung ano, yan yung dapat maging sample sa atin, no. Sana yung mga taong nagsusumikap, no, sa buhay na ito po, na gustong makatulong sa ating mga kababayan, wag na natin silang kung ano-ano yung sinasabi nila kayso yung <clears throat> ang tawag nito, yung chicken daw ni Diwata ay lasang tuwalya. No, napakaswerte nung babae na yung guys. No, hindi ako yung vlogger na natapatan niya. Siguradong ibabalik ko sa kanya yung sinabi niya. So, magsasample-sampulan ko talaga siya, no, kung anong lasa ng tuwalya at saka yung lasa ng chicken. No, ibabalik ko talaga sa kanya yung tanong niya. No, iba kasi yung ano, iba yung pupunta ka lang doon, kakain ka, busog ka. Tapos pagka na-interview ka ng mga, hindi ko naman nilalahat yung ibang vlogger, no, na gustong-gusto nila yung ganong ano, ganong eksena. No, yung may masabi yung mga tao na iba raw yung pagkain ni Diwata, ano, pagkain may sakit, no? Ito, nakita ang lahat lang, meron ba tayong niluto na pagkain o ito para sa may sakit? Pwede ba yun? Pagkain ng may sakit. Wala naman sigurong ano eh, lahat eh, pagka may sakit ka man o wala, kakain ka ng chicken eh. Pagkain lang ba ng may sakit yon? Nakaugalian na lang po yun ng mga kababayan natin. Yun po ay mga lumang pamahiin na. O huwag yung kainin yan para sa may sakit. Ay, mga ganun. O, diba? <clears throat> Yung mga ganong eksena.
So, minsan nakakapikon din eh, no? Na kahit ayaw mong patulan, no, mapapaisip ka na lang ng hindi maganda sa iba nating mga kababayan. No, samantalang nung si Diwata dyan nakatira sa ilalim ng tulay, no? Hindi nyo pinapakialaman. Ngayon nagsusumikap siya at sumikat, nakikialam kayo, no? Mga ganun talagang tao guys eh. Minsan nakakapikon din. Kahit anong haba rin ng pasensya mo, <clears throat> pagka ganun na yung mga nasa paligid mo, mapipikon ka rin eh. So yun, maraming salamat guys. No, thank you, thank you very much po sa inyo lahat. So dito muna tayo, no? Update, update muna tayo dito. So maraming maraming salamat sa inyo. Yan, thank you, thank you very much. Yung katulad niyan, yung mga vendors diyan sa paligid, oh, dumadami. So nung nandito ba si Diwata, hindi naman ganyan kadami yung mga vendors. Diba? Hindi ganyan kadami yung mga vendors. Ngayon lang naman dumami yung vendors dito sa atin kasi nga ang daming taong kumakain dito kay Diwata eh. No, yun yung walang mabibili kay Diwata. O, doon sa mga vendors nila nakikita yung gusto ng bilhin, no? Sigarilyo, kape. O, yun yung nabibili nila kay Diwata. O, yan guys, oh, ang daming kumakain, no? Hanggang doon sa dulo. O, ayan. <clears throat> Ganyan kadami yung kumakain, no? Hello po, magandang hapon. <laughs> So, yan yung kanilang ano rito, malaking naitutulong kay Diwata ng mga vendors na nakakatulong din. No? Dati kumikita lang daw sila ng 200 per day. Nung andito na si Diwata at marami ng tao, kumikita na sila ng 600 per day. O gaya mo nun, meron kang 600 per day. Kumikita ka ng 600 per day, ayaw mo pa. Hello, Tine. <laughs> Huli ka. <laughs> Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Wala ba inihaw? Ang lakas ng ulan doon sa Quezon City. So, ayan <laughs> guys. No, ayan, yung area ni Diwata. Dumadami na naman yung tao, guys. Sa yung iba, galing pang sa graduation yata yung guys. Mga nakatoga pa yung kumakain. No? Yeah. <laughs> Oh, ginutom. Yung mga galing graduation, no, dito tumakbo kay Diwata. Oh. Nagutom na, dito na kumain. Tapos sasabihin nyo, lasang tuwalya yung pagkain ni Diwata, mga buwang kayo. <laughs> Mga ano bang klase yung dila nyo, baligtad yata. <laughs> So, ayan. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, oh. Ang dami nga nakapila. Chicken yung nagpapahaba guys ng pila eh. Chicken. Eh, yung Pares Overload, tuloy-tuloy yung ano, yung pila. Nauubusan. Pero yung sa chicken guys, tumutuldok kasi nga ano, hindi nakakapagluto agad ng chicken. <clears throat> So ayan yung haba ng pila. Holiday kasi ngayon, maya-maya sigurado dudumugin ng tao dito. So, holiday. Holiday po kasi ngayon guys. Kaya mamaya marami na namang tao. So ayan yung pila nila. Tayo dito guys. Thank you, thank you, thank you very much. Tayo guys. Sana all naghugas ng plato. <laughs> Sige po. So, ayan. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? Ayan, dumadami yung tao ngayon dito kay Diwata guys. Sana ay dumami pa ng dumami. So, excuse me po. So, dito yung mga rider. Joyride. So, ayan yung mga kumakain. Ang dami, oh. So, ayan, maraming salamat. So, magpapaalam muna tayo guys. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Oh, ayan, oh. Babu!